Good morning, guys. Ngayon guys, mag-ano ako ng pagkain ng pusat aso. Eh, isu, ipapakita ko sa inyo kung paano magpakain ng pusat aso. Ito guys, oh, may mantika. Ilipat natin ang ano na mantika. Ilipat natin. Ito guys, ilipat ko. Dito ko ilagay. Para kuan. At banlawan natin ito para magkalasa ang pagkain ng pusa't aso. Ayan guys. Ito din gagawin nyo guys. Pinagpritusan ng isda. Lipat natin dito. Mads Nautics. Ilipat natin to dito. Tapos, lagay. Tapos, banlawan. Anuhan ng tubig. Tapos, banlawan. Kay papakainin na ang pusa. Ayan, binabanlawan ko ng tubig. Ayan. Ayan, i-ano iyan dyan. Ibubuhos. Para magkalasa ang sabaw. Mag, ano na, Scotch Brite. Para malinis. Papakainin ko na ang pusa't aso. Ayan. Ha? Ah, sige.